Good morning! Good morning, friends! For today's video, papunta kayo sa Ilamanong Alan. Aying! Si Aying man eh. Si Aying! Aying akong tawag dahil si Aying man na. Si Aying.
Manguli may butuan. Pag mungulong ang bus, kay sakit.
<laughs> Naminaw pa taraw.
Wanda, matawag na din siya. Pag mungulong na po, sagit. Pag tagiyag bus.
Liam! Liam, hi! Kamuna sa vlog ko. Ako magkuanta, mangutang sa tagpa bar ni Manang dari sa tindahan. Duha ka pa bar, guys. So now, ato ning kawaton tanan. Ihapon sa nako ni Nang.
Abi ba og magpaanrat ta?
Mukaon man ko kilot. Isa mini pipot ngayon, friends. Utang ko ni Manang og Fudgee Barr 8 na kabuok kay gahapon duha. So ngayon unom baunon dito, friends. Magpalit og mineral water kay wala tay tubig doon. Tayo ng isang mineral water lang. Magsugba mi dito, friends. Og isda si Kilot man siya magpalit ato, friends. Og si Manang. Ko na lang dito palito na lang nako dito para na pod tay share share. Mapapalit og duha ka Coke. Nata diri friends, magpagasalita ng one letter. Dito. So magpahangin sa mi sa ligid, na-flat na po ang among motor. Kailangan na po ito magpahangin. So, nandito tayo ngayon sa vulcanizing shop. Vulcanizing, kaya magpahangin tayo, friends. Nandito tayo sa mga daghang kay bayabas, friends. Maraming mga bayabas dito. Terminal. And welcome to Municipality of Tagbina. Nandito tayo sa Tagbina Public Terminal. So yan ang public terminal ng Tagbina, Surigao del Sur, friends. Sa una, friends, wala pa gid na karon improve na ang Tagbina. The bus. Ay prutasan dito, friends. The bridge. Suba, nadira ang suba, friends. Siring.
Ano naman suba dayo?
Tinaunan to, ay, oo, dad, gwapo namang
Pupunta pala tayo ngayon sa lungsod para bumili ng water, tubig para mabaon natin doon sa bukid kasi kailangan nating magbitbit ng tubig doon sa bukid nila Manang, friends, kasi mainit na ngayon, kailangan nating magdala ng water. So nandito na tayo ngayon sa lungsod ng Tagbina para bumili ng tubig dito sa kanilang tindahan na. First time kong makitang may tindahan na dito sa 7-Eleven, friends. Improve na talaga dito sa Tagbina, friends, kasi marami ng mga establishment ang natayo dito, friends. So napakaganda na talaga dito sa Tagbina.
So now, bibili tayo ng mineral water. Nandito tayo sa 7-Eleven ngayon, friends. Dalawa lang bilhin natin. Ano siya sa una ang daang terminal, friends, dire sa Tagbina. So ano siya ang Tagbina. So musulod ta da, friends. Papasok tayo dyan. Kahapon, nandito na tayo kahapon, friends. Pero ngayon, babalik tayo para doon tayo kakain sa bukid. Kakain tayo sa bukid dito sa Tagbina. So, may kanding dyan, friends.
Ihawonon man, ihawonon.
Ihawanan.
Pagkatapos natin bumili 7-Eleven, friends, diretso na agad tayo doon sa bukid. So dito tayo dadaan sa dinadaanan namin nung unang mga panahon, panahon pa ng Hapon. So ito ang ating mga silingan, mga neighborhood. So friends natin yan nung unang mga panahon. Ewan ko lang kung friends nila ako ngayon. Pero I think friends naman nila ako ngayon, Char. For sure naman. So dito ang aming bahay, friends. Dito nakatayo ang bahay natin noong unang panahon. Bahaanan pa kayo, friends. Unya diha apod taon, maluoy taon mi sa among balay kay mao pa among balay, mabahaan pa gyud diha ang area. So now hindi na siya mabahaan, friends. Marami ng mga establishment na nakatayo at saka malalaki na ang mga bahay nila dito, friends. Hindi na mabahaan. So dyan ang aking mga parentes, mga cousins. So dyan lahat sila, friends, sa Purok 3. So now papunta na tayo sa bukid, friends, kasi kailangan na natin pumunta doon. Doon tayo mag-lunch and then mag-chika-chika to the max. So dito, alam niyo ba, friends, dito, friends, yung bahay na yan, bago yan, friends, tungo ng mga panahon, friends, wala pa dyang bahay. So panahon pa ng Hapon kasi yun, friends. Ngayon okay na ang buhay, masarap ng feeling na nag-improve na ang Tagbina. Pero so noong unang mga panahon, ako isa pang unggoy sa unang panahon, friends, walang wala pa. So papunta na tayo sa bukid. That's it. Ito pa lang dinadaanan namin ngayon, friends. Ito ang kalsada kung saan nung unang mga panahon is mag-eskwela kami, magpunta kami ng school na wala kaming gamit, wala kaming magandang sapatos, magtsinelas na lang kami, magsuot na lang kami ng sandals para makapunta lang sa school, walang complete uniform. So dito kami dumadaan, friends. Tapos yung panglinis namin sa paa namin is yung mga yamog, friends. Alam niyo ba yung mga yamog?
Yung mga moist ng mga dahon ng mga halaman para malinis lang ang aming mga paa. And gamitin din namin yung mga water na yan, friends, sa gilid ng kalsada. Yan ang ginagamit namin para panlinis ng paa namin para makapunta kami sa school na malinis. So, yan talaga ang the best experience namin dito sa bukid, friends, nung unang mga panahon. Hindi namin yan makakalimutan. Alam mo yung mga grade 2 yata ako, friends, grade 3. Napakahirap nung unang mga panahon dito sa bukid, friends. Nung unang mga panahon kasi, maraming mga pangyayari na akala natin hindi maganda sa atin, pero now, ma-feel natin na the best experience pala iyon sa ating buhay.
Nahulog ba eh? So, nagsugod na sila og taod sa haligi. Nag-start na sila mag lagay ng ano, friends, ng mga haligi. Dad, ang tubig, dad. Lisod man. Ah, J. Chris manong. Natulog. Ani. Moagi sa ta diri aning bato. Okay, nasangit akong gisi nga pantalon bay. Go na ko bay. Na, nangabuslot na oy. What's good na good on the hood. Dito lang tayo uupo. Good in the hood. Dito mag-stay karon. Nalay lang pagkaon, dear friends. To. Kapo kayo siyang area dear friends no makakuan jud siya maka-miss kayo ni siya nga area. Ay nga ni sa bukid.
Nata diri karon sa ilawom sa punuan, diri ta magpalandong kay init kaayo karon, kay karon pa gyud siya nag-init friends, kay gahapon sig ulan-ulan. So now dito lang tayo uupo sa mga batuhan kay init kay dito sa gawas. So diri ta sa mga kakahuyan maglingkura. Maglingkura ta dito.
Sama ni sulod na dira. Sulod no. Oh. So di na okay ra.
Kain tayo nito. Sa trabaho diri friends, magkaon lang ta. Okay. Wala pa sila manang o pakaabot. Ay, nana sila. Ano eh? So, dungog na kayo ang tingog ni Budoy. Abot na sila friends. Ah, nalang mga bata. So, nandito na sila manang friends, mga bata. And si Kulot, si Jipol. So now, wala tayong gawa dito friends, kundi maglingkura lang. Nya, di man ta motabang dira, kay basi matumpag na to ng ilang trabaho dira. So, dito lang tayo para magmuni-muni and then magstorya, magtalking sa inyo kung ganito ang aming life dito sa bukid. Amo!
Ito guli. O tubig diri, asa tubig diri te?
Nagpalit ko do kami mineral.
Duha ra man to ka isda, daghan man to.
Hoy, mato kay lagingging? Kapayas. May kapayas. So friends, meron din silang mga ano dito friends. Mga lemoncito. Lemoncito. Pa. Ito, lemoncito ni siya friends. Asa mo?
Pagkuan duyan og kanon.
Oh. So, na makupa diha friends.
Daghan ang gud ang kanon gud. Tapang sa rice cooker. Bod, ayaw kalimti ang rice cooker, bod!
Ma.
Mo plano asa naman gipamutang ninyo ang inyong mind? Ha?
Mine.
Nga asa ngano man mga anak mo?
Ang sa bulsa.
Kay kanang iyong sige sige cellphone cellphone. Di na lamang mo magplano og unsay kuan.
Tara.
Unsay maayhon.
Jack, gisukan me, Jack.
Luya ni.
Ay lisod pod mga apil po ka dire.
Gisukan me.
Ikaw nagdagani na ra ka sige kuan ha. Gani na ra mi sig paabot dire sa imo ha.
Paghukas pang agkay.
Kamo magkasab ano pamilya pangusion ta man ang inyong mga bugan hinuon.
Ayeng. Ayeng, nantay mo lula.
Kan abi nimo na sila mga kamads no?
Ayeng.
Kani akong mga anak.
Jack, nabukol si Candy.
Ang trabaho ani sa balay magsige rag cellphone Ginoo ko. Inyang ilang anak pasagdaan na lang mao na lang tani mong lihok in town. Si ayo mo ni mang laba.
Kato mga hoy to. Ang sila magsilpon-silpon. Sila pa pagkahuman maghikay ang duha kay para ipakaon sa ilaha. Kinsa may ganahan ana? Oh, kaning isa oh.
Dire mi jik magduyan mi na jik.
Tanaw mo?
Doolon.
Sa tili. Yum yum.
Na jik ka pa jik ni. Kato bitaw ni
Friends, tan asa Manang. Si Manang, diha naglimpyog isda. So, nay water sila dito, friends. Naa pa sila fish pond. Dagko kayong fish. With a pond, diri nagikuha. Nay mga butiti. Butiti. So, naa pa sa hose diri, pwede siya maka limpyo sa isda na. Gi, sugba na mo karon. Magsugba kami dito ng fish.
Mga guwang natin ang mga lubiha tayo, no? Ano mga lubiha ba? Guwang natin na o bata pa na?
Bulagay na.
Ha?
Bulagay na nga.
Ako na.
Ang uling ni Kilot, perting daghana. So, diri mi magkuan, magsugba.
Dodong, tulog mo.
PS ba ang Bernards ba mo to yung ba niya na.
Oh.
Alagi mangitom yun imong kaldero geng.
Sige.
Ang dako may lansangan.
Kan.
Aliloy. Paimno gamay si ate.
Napay tubig ka na kati.
Lagi niyo ko kakong migo ha.
Ato lang
Bingin ninyo.
tubig kay
Tabaw.
Tubig.
Ha?
Wala ko do no.
Ha?
Pidaghan.
Bahala gamay.
Butan mo asin?
Dira ba sisi na?
Na, uy. Nami asin diri.
Karon pa man natuot ang grand opening nimo.
Nang nani bitsin nang? Asin lang. Bitsin pod.
Wa ni ako mga sakop na Eh, basig nalaro ako mga kauban.
Bayaw ni Pado ba?
Sa lugar ba kay may mga bakawan na na. Yung mga kahoy sa dagat ba?
Wala, wala, oy. Kada ko na sa siya.
Pangdaan dito.
Di, uy, manghihi ra man.
Ang manghihi ka, Kwen? Sa unahan ka ng landong. Pangita din ng landong.
Kanang daghang tunok.
Kamanto. Pag gabi eh, Jericho pag buntag.
Sino mga ano ta? Let's eat.
Mga kontra ba kutsara?
Guys, panguha na mo diri ah, imo kaulaw. So let's eat pa. Bisag walay mga kutsara guys. Pagkaon lang mo bisag walay kutsara.
Ah, nagsilit ka na no.
Labaw mo sila.
Si Jipol di.
Ay, bawal ka po.
Kain tayo.
Pwede ya.
Ay, kung binuangi diya.
Day.
Doy, mura makagkuan doy. Dali na. Ah,
Pod. Pod naman noon kaon dire kay ay nang pod.
Eh, butang sa.
Butan na lang tanan ko. Aw, kulong ko.
Pwede po, pwede na.
Di kitusloan man na iya. Diha lang na kitusloan.
Asa na baso ma?
Labog ra pud.
Hoy, daghan kitag sudan. Napay kuan diri pansit canton. Napay sabaw diri ah.
Oh, dali na.
Jik, alin na Jik.
Wan baso wala baso.
Ay buti ko chicken to na kami plato mi.
Gahi ng pansit canton Jik.
Pagkaon doy. Hindi ta magsalo.
Di ta magsalo din, maning kamot ko ako.
Kamot sige mo.
Sounds ko na sounds.
Sinog ba?
Ano ni sito di bato ra ko kulang man lasa sa kong.
Ay, nag-video man din.
Kaya nag-video tayo.
Kulang kulang man.
Dili na ako ah, guys ha.
Eh, tama mo dad. Tama ra. Si Jik, Jik alin na Jik.
Basta boss.